Hi, guys. <laughs> Labas tayo, guys. Hanapin natin si Put-Put. Magpapasama tayo. Sana kayo yon Snowy. Dito. Snowy. Ay, si Midnight. Si Snowy. Ay, si Snowy. Sorry. pot Putt-Putt! Put -put! Saan kaya yun? Kulit. Gala talaga yun. Magala talaga yun. Wala dito. Put put! Bala. Tignan na natin dito. Kung oh, dito sa kabilang bahay. Sorry guys, madilim. Diyan lang kayo! Stay there na! Ah, midnight muk mo midnight. Uy. Dito tayo. Madinis na dito. Sa Saan ka kasi pumunta? Saan si Pot si Pot? Yan siya pala ulit tutulog. Samahan nyo ko, samahan ako. Bili tayo. Tara. Samahan nyo ako, bili tayo. Midnight. Shhh. midnight. Midnight. Bili. Samahan nyo ko ha. Putput midnight. Bili tayo. Tara. Tara, samahan nyo ko. Pasama ako sa kanila. Hi, pony girl. Puli. Pasama ko sa kanila, guys. Tara. Kasi madilim dun sa unahan, oh. <laughs> sama ako, kinipot Asan midnight? Wala? Ikaw lang, sama sa akin? Oh. Ha? Ika lang sama sakin pot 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 Tara na tara na Tara Tuli Pot Shh. Pot pot Bye bye Pot Alina Tara man moko man moko Tara Saan ka? Dali. <laughs> dali mo. Oh. O, dali mo. Oh. Samahan mo ko ha. Tara. Dito tayo. <coughs> <Alina>! Dali <laughs> Tara. Man mo ko. Ayun, Ay, mga puso ko yan. Bunod din. Sinamahan din ako. Tara. Tara pat. Saman mo ko. Dito ka lang waiting? Waiting ka lang dyan? Ha? Waiting ka lang dito? Kayo nila kada ni ano, san-san? Nasi kada din. Pusa ko din yan, no? Eh. Kads! Kadal, kadal, kats, senka, tarat, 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 tarah. Put, put, put. Alam, alamnya panggilan dia. Eh, tarah, <laughs> tarah dah. Bertinginku di sesama tu kansada. Kansasada. Dito lang siguro mag-waiting yan siya eh. Put! Pot, pot! na! Ano, dyan ka lang? Waiting mo lang ako di dyan? Ha? Dyan ka lang mag-wait? Ha? Ay, ayaw mo sumama sa akin? Ha? Waiting ka lang dito? Oh. O oh, sige, waiting ka lang dito ha. Wait mo ko ha. Ha? Ah, snowy oh. Ay, si, mid si Midnight oh. Hmm. Dali na. Yan. Ayun na sumama guys. Siguro, dyan lang yun sila. Dyan lang sila magantay. So, bilhin mo na ako. Tapos, pabalik natin. Tignan natin kung nag-aabang pa ba sila sa akin. Tignan natin kung nag-aantay pa ba sila sa akin. <laughs> Hi, guys. Pabalik na tayo. Tignan natin kung hinintay ako ng mga aso. Lalo na si Putput. Tignan natin kung hinintay nila ako. Napit na tayo. So, guys. Andito na tayo. Tignan natin kung hinintay tayo nila ni Putput at si Snowy. Para dyan yung puso ako. Hinintay ako. Sansan. Ayun, no. <laughs> Hi, Sansan. Tengok tu, teringat aku. Ang galing. Naman ni Putaday. Thank you for waiting. Tara na, ui na tayo. Pus, ito isang pusa ko. Yang may ilaw yung mata. <laughs> so, thank you. Pony. Come on here. Are you Pony? Pony. Hi. Tara, go home na tayo. Tara, let's go, let's go. Pinintay nila ako guys si Putput. -put. -put ako. Oh, thank you Putput -put, for waiting. Pero si midnight. Wala. Umuwi. Ito lang sila. Pinintay nila ako. Pony! Let's go. Let's go. Sigaw go na tayo. Thank you Putput for waiting. <laughs> Ang cute. Sa midnight ayan na. Sinasalubong kami. Thank you, midnight. <laughs> Tara. Bila tayo? Si Pony. Pony, come on. Come on. Come, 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 come. Si Pony. Come, on, come, come, come on. Ah, come on, come on. May ilaw mata, no? Galing, no? Pag gabi, may nila. Oh, tara na. Let's go, let's go. <laughs> Lalo. Lalo. Palagi yan sila nagahabulan. Itong dalawang to. Hi, Putput! -put. <laughs> Tara, pwede tayo. Thank you for coming with me. Ah, <laughs> inside na. Inside na, inside na. Kita ang pusa ko. So, ayan na guys. Ayan lang. Thank you for watching. Bye!